Hi guys, bye bye.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday!
Bye bye.
BFF! BFF!
Kai, Kai! Kai! Ay na may ay. Kuya William, pasakon na ka ni ma'am, babaw.
Pasakon ka sa ubos.
So, hello guys. Out na guys. So, happy birthday to myself pala guys. So, ayan, thank you so much guys sa mga nag-greet ng aking birthday. So, mag-walk-walk ako ngayon guys. Maglakad lang ako pauwi papunta dun sa boarding house. Kasi kagabi, eh guys, medyo sumama yung pakiramdam ko kagabi dahil meron nangyari sa motor ko. Kaya medyo hindi ako happy guys. Matagal ako nakatulog. Mamaya ipakita ko pagdating dun sa boarding house. Sa ngayon, bali maglakad muna ako dito. Mga siguro guys, 25 minutes yung lakad papunta dun sa boarding house. Tignan nyo yung kan guys, tignan nyo yung kambing. Mga native na kambing. Ah, daghan na no. Daming ibon. Ibong algansiyang. Sakto dito guys, pang exercise ba. Oh, may kasi feel ko medyo mataba na ako kaya maglakad ako pauwi dun sa boarding house. Yan. Dito banda saan guys, sa Lapu-Lapu. Marami dito mga resort. Doon sa ko, doon sa boarding house, malapit lang ako doon sa G Park Resort at saka AG Resort, Blue Water. Then dito may Mactan, Bosses Garden Residence.
Nakaganda na din guys na maglakad kasi makikita mo yung mga andito, mga iba't ibang places like ayun. Kasi yung duty ko ngayon ay 8 to 5. So hindi pa siya masyadong madilim. Kaya ayan, nag-decide ako na habang 8 to 5 yung schedule ng duty ko, so maglakad ako tuwing hapon. Then sa umaga magsakay lang ako ng guys, sasakyan, which is dito may jeep o di kaya bus. So dito banda, ang lugar na to ay Mayahay. Then sa pinakadulo, marami na doong maan guys. Marami na doong mga restaurant, ganun. Meron pa dito silang ano, papaya. <laughs> Ito sa tingin ko parang ano siya guys, kulo or kamansi. Yung para siya ano guys ba? Para siya ang tawag nito, yung marang, breadfruit, sunset. Ayan, meron ditong mango bongbong, bongbong nail and cafe. Pwede ka pala dito magpa, ito naman, pub kitchen. Dito ay nail watching and head spa, brunch, cafe. Amazing show. Yan, dito banda meron ditong H-Mark. Yan. Kapag makapunta ka talaga dito guys, parang nasa Korea ka na. Kasi makikita mo dito puro mga Korean. Yung andito guys, yung mga restaurant. Ito yung gusto ko mapasukan. Itong Jumbo Seafood. Kasi para siyang buhay pa yata yung mga andito guys, yung mga seafoods. Tapos pipili ka lang siguro. Meron pa ditong ano, yung Jinjin Sikdang Restaurant, ha, andun. Resto. Dadam.
<laughs> Kulay pink. Parang multicab yata yan ni Hello Kitty. Meron kasi dito nga guys, oh. Yung Danas Kitty Dessert Shop. Dito sa Lapu-Lapu. Oh, buy one take one plus 10 pesos. Ba? Palit ako kopya ito isa. Ha? Oh, tag 70. Okay. Isa lang. Kaon-kaon sa dan. Well. Yan, bumili ako ng hopya. Habang naglalakad, kakain tayo ng hopya, guys. Red crab. Red crab. Seafoods. Just one. Mas masarap yung hopya na ube yung flavor. Gold mango. Then chonom. Chonom. Ayan. Medyo nangalahati na po ako sa aking paglalakad. <laughs> Mga siguro 15 minutes or 10 minutes makarating na ako sa aking final destination, which is yung boarding house ko, guys. Ayan. Kasi napapansin nyo, no, tumataba ako, guys.
Parking ko sa may tindahan.
So kaya need maglakad. Dito pala yun banda, yung H Mart, which is puro lang po talaga Korean yung nasa loob. Like yung mga noodles, saka basta lahat guys, lahat na mga Korean item nasa loob ng H Mart. Hindi pa naman ako nakaka-try pumasok doon sa H Mart. Pero baka soon. Kasi mahilig din ako sa guys, sa mga sa mga Korean na mga noodles, kimchi, ganon. Dati guys, ayaw ko talaga sa kimchi. Pero habang tumatagal akong kumain ng kimchi guys, para siyang bagoong. Noong una, hindi siya masarap, pero habang tumatagal, mas lalo siyang sumasarap guys. Eh, dito banda. Yan. May mga kan din dyan. May mga restaurant. Oh, The Mart pala guys, The Mart. Yun, ang nakaganda. 24 hours yung The Mart. Yan din banda, meron silang Chuson. Chuson de ito si Yundeteng. Restaurant. Yun, meron din ditong bagong nagbukas na restaurant. Sa tingin ko guys, maganda siya kasi nature na nature yung paligid ba. Ang pangalan nito ay, ang tawag nito? Ito. Ano ba ganda? Nature na nature. Grill pala siya guys, grill. Ang pangalan. Yung pangalan pala ay Maribago Grill. Christmas na Christmas na dito. Yan, dyan banda guys, yung mga sasakyan na pumunta sa baba. Diyan po yung Blue Water. Blue Water, Blue Water. Yan, malapit lang yung Blue Water guys. Ano, no, andito. Blue Water. Recruitment. Yung Blue Water. Yan. Nagsisimula na pong mag-traffic. Kasi tuwing hapon at tuwing gabi dito sa Datag, ma-traffic guys. White Sand, ayan, ito pala. White Sand Resort din to siya. Tapos yung velas nila ay dito sa kabila. Diyan banda.
Asa man ta ma aga ta sa gilid kay maligsan ta diha sa kalsada guys. Ang baho guys, bahong patay. Ayan. Buti ngayon maganda yung ano guys ba, yung weather. Hindi siya makulimlim. Ayan, spa. Girl. Kakao. Kebab. Alright. Kebab, Korean food. Wagi ko kasabot guys. Unsay gipangtabi. Hangki kay. Yan, meron din ditong Save More. Bale yung Save More nila dito guys, yung nakasulat doon sa loob, merong Korean language, meron ding English. Ah, dito banda. Sobrang ganda dito guys. Yan, yung Save More nila. 5 minutes na lang guys. Makarating na ako sa aking final destination. Saktong-sakto din yung lakad ko guys ba. Pangpagutom. Pagdating ko sa boarding house, mag-iisip pa, ay meron pala akong niluto kagabi. Yung tuloy na isda. Yan yung ulamin ko ngayon. Tapos magluto lang ako siguro ng noodles. Balmasaje. Balmasaje. Ayan. Yan, balsamaje. Yan, sa tingin ko parang merong checkpoint. Malapit na ako sa boarding house guys. Yan, buti pa sila dito, nakatanim pa rin sila ng tawag nito, kamuti tops. Makikita nyo na po yung nangyari sa motor ko kagabi. <laughs> Hindi talaga ako nakatulog ng maayos kasi nang dahil sa motor ko guys ba.
Wa gyud ko kasabot what they talking about. Kichalo. Guys, nakarating na ako sa boarding house. Wow. Saktong-sakto yung pagdating ko dito. Madilim na. Ayan. Mabaho ah. Mukhang patay. Mabaho guys, mabaho yung boarding house namin. Mukhang patay. Saan?